Mo lang muna eh. Pati pa yung anak ni Burkita Bakla, sa kanya pa yun.
Kanya pa.
Oo. Putang. Kaon pa ka ron, kaon ka ron, boy. Oo.
Nasa mo si Borket, yung bakla, lasunin mo na.
Ah.
Oo.
Damon, damo.
Tataya ng ano, isito.
Kakabangay.
Ha? Isito, hindi naman yung loto.
Loto.
Mamaya pa yun.
Col, may kaba na si ano eh.
Oo.
May kaba na sa'yo kahapon dinukot. <laughs>
Yan pala, hanapan mo ng bahay, no? Yung bahay na yun, binibenta ni Lundin, no?
Ah.
Eh.
Yan, oh. Yan, oh, yung bahay na yan, oh.
Pupunta na. Pabayaan mo lang muna yun dyan. Pabayaan mo lang muna yan dyan. Tumama ka sa loto, bilhin mo na yan.
Ipakita mo nga sa kanya yung ano.
Paupahan mo.
Ipakita mo.
Ayaw.
Yung itlog niya.
Hoy. Tara.